Magandang gabi sa inyo, mga bay. Welcome back ulit sa ating channel. At sa video nito, pag-uusapan natin yon yung playoffs bracket sa or rather knockout stage sa Asian Games na ginaganap ngayon sa China. So ano na nga bang update sa Gilas? Laglag na nga ba sila? Sino yung mga kalaban nila? Or may pag-asa pa sila sa medal matches? Okay? So sa pagkatalong yun kanina ng Gilas Pilipinas, mga bay, mas napaganda pa para sa Gilas Pilipinas yung pagkatalo nila sa Jordan. Marami ang nagsasabi na sinadya magpatalo ng Gilas Pilipinas, mga bay, no? Para daw maiwasan yung powerhouse team na China at hindi man rin nila makabracket yung Korea. Okay? So, ito yung iniwasan nila, mga bay, kasi itong dalawang team na to, magkakabracket sila kasama ng Jordan dahil nanalo sila kanina. Okay? Ayan. So, ngayon, kung natalo yung Pilipinas, mga bay, kanina sa Jordan, may pag-asa pa sila makapasok sa quarterfinals. Pero medyo mahaba yung pagdadaanan nila, medyo mapapagod sila. Magkakaroon sila ng extra na laban kontra sa Qatar. Okay, sa classification na phase, mga bay. And kung sino yung manalo dito, October 2 nga pala ito, mga bay, ano? Ayan, so Lunes yan. Okay. Wala pang exact time, pero i-update ko kayo sa ibang video kung kailan at anong oras yung laban ng Gilas kontra sa Qatar. So, kung mananalo yung Pilipinas dito, mga bay, kontra sa Qatar, which is malaki yung chance na manalo yung Pilipinas sa Qatar, mag-advance sila sa quarterfinals kontra sa Iran. So, yung Iran yan, mga bay, is under rebuilding stage din sila. And medyo hindi ganun sila kalakas compare doon sa China at Korea. Okay? Kasi kung nanalo yung Gilas Pilipinas kanina, mga bay, sa Jordan, ang mga kabracket nila is yung China at Korea. Okay? Kasi pagdating ng semifinals, posibleng China or Korea, alin doon sa dalawa yung makakaharap nila sa semifinals. Okay? So, mas napaganda pa na natalo sila dahil Iran lang yung mga kalaban nila sa quarterfinals. At kung sakasakaling matalo nila yung Iran sa quarterfinals, mga bay, no, papasok sila sa semifinals na either mga kalaban nila is yung mananalo ng Japan and yung mananalo ng Kazakhstan at Chinese Taipei. Okay? Mas pabor to, mga bay, sa Pilipinas, mga bay, no? Pero alam natin na Japan yung papasok sa kabracket. Okay, malaki yung chance na Japan yung pumasok dyan sa bracket ng Gilas Pilipinas. And alam natin na mas maganda yung bracket ng Iran at Japan kaysa dun sa bracket ng China at Korea kasi mas madali, okay, and or hindi ganun kalakas yung Iran, and then yung Japan is Team B lang yung pinadala nila, hindi yung World Cup lineup nila. So mas malaki yung chance natin dito sa bracket na to, okay, compare doon sa kabilang bracket ng Korea at China at Jordan. Kumbaga nasa kabilang bracket yung group of death mga bay, ano, na tinatawag. So maganda-ganda, malaki yung chance na umabot pa tayo ng finals bago natin makalaban yung China, either Korea, China, or posibleng Jordan ulit. Okay, so depende yan sa magiging resulta ng mga laban nila. Okay, so yun yung updated na knockout stage bracket mga bay, kung sino yung makakalaban ng Gilas Pilipinas sa susunod na mga laban nila. Yun lang mga bay, maraming salamat sa panonood.